Ang kamatayan po para sa marami ay mapait yun eh. Lahat nga ay gagawin nila eh. Huwag lang silang mamatay. Pero alam niyo po bang mayroong bagay na mas mapait kaysa sa kamatayan? Kapag naunawaan po ito ng kinauukulan, baka matamisin niya pa ang kamatayan eh. Sa Biblia po merong ganun eh. Sa tindi ng kasamaan ng babae na yon, yung dalawang kapatid niyang babae rin at masama rin ay pinabuti niya eh. Dahil sa tindi ng kasalanan niya. Parang ganun, something like that. Kahit mapait yung kamatayan, ay mamatamisin mo pa yun eh. Huwag ka lang madali ng bagay na mas mapait kaysa sa kamatayan. Napakatindi po nun. Mga hari ay nililipol nun eh. Ang pinakamatalinong hari ay nalipol nun. E di lalo naman kung hindi ka hari, tas hindi ka pa matalino. Yari ka. Gusto nyo na po bang malaman kung anong bagay yon na lalong mapait kaysa sa kamatayan? Hmm? Yun po ay ang babae. Woman. Kaya dapat po ay maturuan sa M C G I ang mga babae eh, ng aral o doktrina ni Kristo para hindi na po maging mapait pa kaysa kamatayan. Inaanyayahan ko po ang lahat, lalaki o babae man, na dumalo sa isinasagawang Worldwide Mass Indoctrination Sessions ng M C G I, weekdays, seven P M Basa, Biblia, Kawikaan, Kapitulo singko. Anak ko, pakinggan mo ang aking karunungan. Ikiling mo ang iyong pakinig sa aking unawa, upang makapag-ingat ka ng kabaitan, at upang ang iyong mga labi ay makapag-ingat ng kaalaman. Sapagkat ang mga labi ng masamang babae ay tumutulo ng pulot, at ang kanyang bibig ay madulas kaysa langis. Ngunit ang kanyang huling wakas ay mapait kaysa ahenho, matalas na parang tabak na may talim sa magkabila. Ang kanyang mga paa ay nagsisibaba sa kamatayan. Ang kanyang mga hakbang ay nagsisihawak sa libingan. Na anupat hindi niya nasusumpungan ang kapanatagan ng landas ng buhay. Ang kanyang mga lakad ay hindi panatag at hindi niya nalalaman. Ngayon nga, mga anak ko, dinggin ninyo ako at huwag kayong magsihiwalay sa mga salita ng aking bibig. Ilayo mo ang iyong lakad sa kanya at huwag kang lumapit sa pintuan ng kanyang bahay.
Baka mo ibigay ang iyong karangalan sa iba at ang iyong mga taon sa mga mabagsik. Baka ang mga di kilalang babae ay mapuno ng iyong kalakasan at ang iyong mga pinagpagalan ay mapasabahay ng kaapid. At ikaw ay manangis sa iyong huling wakas, pagka ang iyong laman at ang iyong katawan ay natunaw. Sapagkat bakit ka malulugod, anak ko, sa ibang babae at yayakap sa sinapupunan ng di kilala? Huwag mong ibigay ang iyong kalakasan sa mga babae o ang iyong mga lakad sa lumilipol ng mga hari. Kawikaan thirty-one tres. At nakasumpong ako ng bagay na lalong mapait kaysa kamatayan, sa makatuwid bagay ang babae na ang puso ay mga silo at mga bitag, at ang kanyang mga kamay ay gaya ng mga panali. Ang nalulugod sa Diyos ay tatakas sa kanya, ngunit ang makasalanan ay makukuha niya. Ecclesiastes seven twenty-six.